So ito po ang latest ha, sa issue ni Pastor Quiboloy. Okay, makikipag-ugnayan po ang P N P sa kampo ni Pastor at sa K O J C para po mapayapang sumuko itong si Pastor Apollo Quiboloy. Okay? So basahin po natin yung news. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, magbibigay sila ng assistance sakaling hilingin ng Senate Sergeant at Arms ang tulong ng P N P sa pagsisilbi ng arrest order. So pinadala na sa Davao ngayong araw, malamang dumating na po yun. Bukas po natin makikita yung pinaka-epekto <laughs> ng arrest order na yon na darating na sa Davao P N P. Okay? Inihayag naman ni Police Major Catherine De La Rey, spokesperson ng Police Re- Regional Office eleven, na nakahanda ang kanilang puwersa sakaling pumalag ang mga supporters ng kontrobersyal na pastor. Sinabi ni De La Rey na kakausapin ng kanilang regional director ang kampo ni Quiboloy upang maging mapayapa ang pagsisilbi ng arrest order na para lang naman sa pagsipot ng televangelist sa pagdinig sa Senado. Okay? Uh, si Senator Risa nagsalita din. Panoorin natin yung kanyang sinabi. Okay?
Hindi po nag-iisa ang O S A A and uh, kung wala pang kopya ang Davao P N P, any moment na makakarating sa kanila dahil isinaserve po ng O S A A kay Quiboloy doon sa known Davao address niya. At uh, yun pa rin man ang hinihintay ng Davao City Police. I'm very glad na yung regional director mismo ng Region eleven ay nagsabing handang-handa po silang mag-assist sa Senate O S A A kung hingiin yung kanilang assistance. That's the kind of professionalism na inaasahan ko sa ating P N P. Uh, nasandigan namin sila at ang N B I sa marami ng naunang investigasyon ng Senate Committee on Women. And I'm sure sa pangunguna ng O S A A, the P N P Region eleven also will not fail the women and children seeking justice from Quiboloy. Hindi po nag-iisa ang O S A A and uh, kung wala pang
Okay? So yun po ang sinabi ni Senator Risa Hontiveros, okay, na parating na doon sa Davao. Siguro dumating na yon. Bukas natin ma, ma, mararamdaman o makikita yung buong <laughs> buong epekto nung, nung arrest order na yon. Kung paano nila ito i-issue, uh, kung papalag ba. Sa akin, walang problema kung gusto mag-rally ng mga supporters ni Quiboloy, 'di ba? Kung gusto nilang uh, mag-peaceful demonstration laban doon sa pag uh, pag-aresto sa kanilang pastor. Uh, pero the thing is, uh, more, more than anything else, ha, ito para sa akin, ha, ito ay uh, arrest order lamang dahil sa ayaw niyang pagsipot sa Senado at pambabastos niya doon sa uh, ginagawang investigasyon ng Senado by uh, giving conditions, giving, di ba?
This is not even about kung guilty siya o hindi eh. Kasi sinasabi ng iba, di ba, parang, parang yung iba nagpapa-victim na, na hey, hinatulad nyo na, na guilty, ganyan-ganyan, wala pa. It's not even about that. Wala pa tayo doon sa kung guilty o hindi. Ito ay tungkol pa lamang sa pag, uh, pag-appear sa Senado na lahat tayo pag sinupina ay kailangan nating humarap sa Senado. Okay, so, kumbaga, what makes him uh, so much of a V I P o special na pag ordinaryong Pinoy, di ba? Hindi, uh, hindi pwedeng tumanggi, pero pag siya, uh, pwede siyang tumanggi. So, yung, yung arrest order na ito ay para lamang sa Senado. Kung nag-testify siya nung mga huling mga hearings, wala naman to eh. Wala naman dapat. Pwede siyang pumunta doon. Ah, pwede niyang sagutin o hindi sagutin yung mga tanong. Di ba? Meron namang tayong karapatan para against self-incrimination. Tapos. Pero kinakailangan pa talagang uh, parang ano, laruin yung pong ating mga batas, laruin yung ating mga Senado. Kumbaga, uh, pineflex niya siguro, meron siyang mga kaalyado dyan sa Senado na willing na backupan siya, katulad ng Senator Robin, Senator Imee, Senator Bato. O, pero hindi pwede. Kumbaga, uh, nakitang-kita ng taong bayan na, teka muna, eh, ba't may special treatment? Ba't pag kami pinatawag, <laughs> hindi kami pwedeng tumanggi? So, ang, ang wish ko lang, sana po maging mapayapa yung pong uh, uh, pag-aresto o pag, pag uh, suko nitong si Quiboloy kung plano niyang sumuko. Eh ako, kung, kung ako ay kung ako ay pupusta, kung mag, <laughs> ako, ako ay uh, manghuhula kung ano yung mangyayari, tingin ko hindi talaga mag, magtatago na si Quiboloy starting dito sa Senate, ano, sa Senate uh, uh, arrest order na to. Baka dyan pa lang ay hindi na at uh, tuloy-tuloy na yan hanggang doon sa Congress, sa D O J, sa Pasig, sa Davao. So lahat na yan, hindi na magpapakita yan. Yun yung tingin ko. I, I don't think na ano, na aabot pa sa punto na makikita natin na dala-dala ng police, na dalhin si Quiboloy sa Senado. Hindi eh. Tingin ko magtatago na talaga at uh, itotodo na lang nila yung atake doon sa kanyang mga mga advocates, sa kanyang mga defenders na grabe ngayon yung tira. Di ba? Lahat ng mga sumusuporta sa administrasyon, tinitira isa-isa. Kahit ako, okay lang, pag-usapan natin. Okay? Pero sa akin lang, um, yun lang, sana lang eh, no one is above the law. Sumunod tayo sa batas. Kung wala talagang tinatagong mali, o bakit ka takot humarap? Wala namang gagawin sa kanya doon. Di ba? Ligtas, ipagtatanggol pa siya ni Senator Bato, sabi ni Senator Bato. So, yun lang. Ang, ang wish ko lang, kung magtatago man siya o, o lalantad man siya o hindi, sana po ay maging uh, peaceful at wala namang, wag naman yung gagamit pa ng armas at magkakaputukan pa, di ba? Hindi, hindi po maganda yun. So, yun lang naman. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.